Sa presinto. Bye. Dumagdag pa talaga itong paandar ni Lilet. Nangungulit ulit itong si Evan. Nasagutin ko raw yung complaint nitong si Lilet na matagal na niyang ginawa. Pupunta na lang ako dun sa presinto para matapos na.
Okay. Ako na lang po magbantay kay Dad. Um, around one type ko po kaya makakabalik kasi I have a meeting for tala ng mga bata awarding.
No! Hindi ka na magba-volunteer para doon sa foundation na yon, ha?
No. I'm a good sport. Kaya ko. Kakayanin ko.
But why? Para maipamukha na naman sa'yo ng Lilet na yon na naisa niya tayong lahat? Para i-validate nila na tama ang naging desisyon ng board ng Big Hugs? No. Hindi na nga nila ako nirespeto after being a long-time advocate of the foundation. Tapos ano gusto nila mangyari? Makipagkamay ako dun sa sumira ng pamilya natin?
Hindi mo na kailangan gawin yon, okay? Kung ayaw mo, pwede namang hindi ka umattend.
Ah, so ako pa ngayon ang kailangan mag-adjust dun sa lecheng Lilet na yon? Okay, so kung pupunta ka, pupunta din ako. Pero, hindi lang yun yung gagawin ko. Iba-volunteer ko pa yung sarili ko doon sa program committee. Gusto mo yon?
You're unbelievable, Mom. Pupunta na lang ako sa room ni Dad, okay? So calm down. Eh, parang mas affected ka pa kaysa sa akin na hindi nakatanggap ng award eh.
I have to go. Bye.
Nandito kami ngayon to respond to Attorney Lilet Matias statements laban sa kliyente ko.
Pasensya na kayo, officer. Nagkataon lang talaga na I was in the middle of an emergency nung pumunta kayo sa hospital. Pero talaga namang magpa-participate ako dahil gusto ko na rin malinis yung pangalan ko, lalo na dun sa mga nangyari sa mga Matias.
Mukhang malilinis na rin ang pangalan niyo doon, ma'am. Nahuli na po ang suspect.
Talaga?
Andiyan po siya ngayon, nakadetain. Sally, may gustong kumausap sa'yo.
So, ikaw pala nagtangka kay Lilet. Anong meron? Anong ginawa sa'yo ng babaeng yon? You know what? We should compare notes. Bakit? Sino ka ba? Kilala ba kita?